Nangunguha ka lang, hindi <laughs> nangulam.
Ayan guys, kain tayo.
Ito, may ulam oh. May ulam yan din eh.
Ay, may manok ka daw din eh.
Ayan. Ito ang aming ulam, tocino.
Ito kay.
Tapos ay tuyo. Tapos meron kaming tapa.
Tinapa.
Ayan,
Tapos, ano, ano?
May adobo si siya ng patatas.
swabe. May adobong patatas. Ayan, kami ang magkakasama muli.
Kabalato ng ulam, isang gayat.
Mm. Ayan, atin yan lahat.
Sinanggit. Yung suka oh.
Mm. Diba? Andito kami ngayon sa kabundukan. Ayan ang aming paligid. Oh. Ayan. Kami umahon dito guys dahil kami ay ano, magsa-sideline kami ng pagkakayas ng tingting.
Kain ka. Kain.
Tapos ay diretso kaming magko-content ng kahit na mga pang isang linggong pang-upload. <laughs> Ayan ah. Ayan, kain tayo guys.
Ilagay dun, anak, anak, anuhan mo na eh. eh. Ayan pa, uulam mo.
Ayan.
Oh.
Kainan na.
Ina na.
Emily, kuha ka din ay ng ulam.
Ayun, oh. Nanguna na nga ni. Ayan, mga ulam, oh. Hmm.
Mm.
Tinapa, oh.
Mm. Yummy.
Yung kunyang gusto ko tocino.
<laughs>
Joke.
Bahala.
Tapapangi. <laughs>
Bahala kayo.
Kamay ka na lang.
May kasama kaming angel.
Kaya pala binalibag niya yung tocino.
Ayan.
May
Nakita yung manok niya. Wala nga na akong ano, kutsara. Dapat pala dinala ko. Kala ko gapasubo ko na lang eh. Baka may tayo ngayon, mag-ako lang ang ating tubig.
tigas tutong.
Hindi na. Ay, ipainumin na. Nasa iyo na ang kutsara. Wag na mag... Ano pa?
Sana pera mo ng kutsara mo.
Ako nga nagkakamay na laang. Yanin, anak. Mm-hmm.
Walang imikan guys.
Parang, parang aga pa ng kain natin, magugutom tayo.
Diba ang naman yata saging?
May baon ka saging?
Yung meruya,
Mm-hmm.
Mm-mm.
mm, dalawang pira, dalawang piraso lang.
Hindi ako sa tira natin kanina.
Umay. <laughs> Kunti nga lang kain.
Mahagad sa langis yun.
Kaya nga, kalahating buting lang sa apat na piraso.
Pagka ganon.
Ayun yung masuka.
Ay, wala namang timplahan suka.
Masarap yan.
Mm.
Mm.
Gusto sa akong gapuwas.
Mm.
Mm. Sausawan ng tuyo at mm, tapa.
Ay, hindi ko mabuksan.
Magpatis kayo nun, ah.
Milibuksi. May hawak akong cellphone. Ano, sarap ng kain na talaga pag dito sa bundok.
Magkutsarat ako na nga na nagkamay.
Ulam ng mahirap guys ito.
Tinan mo itong walang hing ito.
Mm. Ayan o.
Pero mo sana.
Tuyo at tinapa.
Dahil kami lumaki sa pagkain ganyan, kahit anong ihain ng mahal naming nanay, hindi na kailangan pa tinidor at kutsara, ang kamay ay mas mainam pa.
Correct.
Kung ang ulam, tuyo at tinapa. O ayan, di ba? Bagay na bagay yung kinanta ko. Ayan, tuyo at tinapa. Yummy!
Mm.
Ano
Ayan, babay na guys. Kakain na ako at ako'y nauubusan na.
<laughs>
<laughs> Joke lang!